So, good day mga kabakal, may panibago po akong i-share sa inyo, uh, tutorial, no? Parang tutorial video na rin, no? So, kikwento ko muna yung, yung na-experience ko last time na uh, nag-shoot ako dun sa isang uh, sanction match na competition na sinalihan ko. So, bali, first time kong uh, lumaro ng ano, class, classic nine millimeter, no? Okay. So, ang mangyari, uh, na-observe ko dun sa yung sa first stage ko, no, all boards yun eh, all boards yung first stage ko. Kasi yun naman talaga ang ginagawa ko pag uh, uh, pumuputok ako. Gusto ko <laughs> puro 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 papel lang muna. <laughs> Ayaw muna magbakal. Uh, uh, so napansin ko dun sa first stage ko, nung binerify ko yung mga target ko, yun na, uh, napansin ko yung yung butas ng mga target board, uh, lalo na yung mga malalayong target board is ano, uh, malalaki yung butas, no? Kasi ako yung ano, actually uh, third shooter lang ako noon, so wala pa masyadong butas yung board noon. So mangyari yung uh, yung sa akin na may nakita ako na malalaki yung butas, no? Malalaki talaga, as in malalaki. So napaisip talaga ako na balagbag yung ano ko, yung yung bala ko, no? Bumabalagbag yung bala ko, okay? So and then dun sa mga sumunod na ng mga ano na mga stages, lalo na rin sa may mga bakal yun, sa mga popper na ano, doon nahihirapan ako, nagre-re-engage talaga ako kasi nga once kasi yung bala is bumabalagbag, hindi na maganda yung ano niyan mga kabakal, yung trajectory. Uh, so so mga kabakal, ang gagawin po natin is magte-testing po tayo. So bali uh, kumuha po ako ng ibang ano, ibang uh, bullet grain, no? So yung dating uh, bullet grain ko is one thirty, no? Sa nine millimeter po ito mga kabakal, ha. Yung dating bullet grain ko is one thirty, ngayon binaba na natin siya ng one one five, no? So gumawa ako ng bala mga kabakal na yung ordinary load ko na one thirty gamit yung uh, head ng one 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 five. So ordinary load ko ordinary load ko na four point two, no? Tapos nag four point zero and then four point five. So that tatlo lang yon sa, sa ginawa nating load. Sa parehas na one one five tsaka one thirty, no? Pero yung sa one thirty kasi mga kabakal na grain, no, sa four point two na load ko, yun dun bumabalagbag. So definitely X na yon, no go na yon, no? So mangyari na lang, uh, titingnan na lang natin kung yung yung one thirty grain kung saan siya hindi babalagbag, okay? So mga kabakal, <laughs> panoorin niyo itong video ko ng test fire sa firing range ng trial and error. So watch this.
Uh, okay, so okay mga kabakal, nandito tayo ngayon sa firing range. Bali, naka-encounter kasi tayo nung last shoot natin na yung bala natin is ano, bumabalagbag siya, no? So bali yung ginawa natin, uh, gumawa ako ng panibagong bala pero mas magaang yung grain, no? So dati ang gamit natin is one thirty grain, ngayon nag one one five tayo, no? And then tapos ang may ginawa din akong bala na mas mababa na load, no, kumpara dun sa dati kasi baka mas malakas yung load natin kaya kaya siya bumabalagbag. So gawin natin dito is trial and error, no? So may apat na klaseng bala rito. Titignan natin kung hindi nababalagbag yung ano natin, yung bala natin. Okay? Sige, okay na. Uh, so so gagawin ko unang tetesting ko yun. Okay, yung dati kong bala itong tetesting natin. Tignan natin kung yung balagbag niya. Okay, firing. Firing. Ah. Buma so ito, so nakita na natin na bumalagbag siya. Ayan, kaya balagbag siya. So pang one, two, three, four, five, six, seven. Ayan, nakita yung balagbag, ang laki oh. Laki ng butas. Yun yung dahilan kaya sira yung laro ko nung nakaraan. No, yun, yun yung dati kong bala. So, okay, okay, so susunod nating gagamitin na bala is same one thirty grain, mas mababang powder, no? Bali, ang powder lang na ito is nasa four point zero. So, testing natin to. Natanggal yung sa dati. Pero sampu yun eh. Sampu. Yun, three. Ano yun, natanggal lang siya dati. three, six. Saan yung isa? Parang dito rin eh. Natanggal eh. Pero dun sa mas mababang grain, as you can see, walang balagbag sa mas mababang grain. Ang gamit ko na powder is fast burning, no? So dun sa one thirty, sa load niya na four point two is masyadong mabilis, no? Yung labas ng ng bala. So mangyari niyan, hindi hindi siya halos kumakapit dun sa uh, groove, uh, land and groove ng barrel. So mangyari, may cause siya ng pagbalagbag kasi masyadong mabilis yung paglabas niya. Ngayon, binabaan natin yung load, no? Siguro yun yung dahilan na kaya walang bumalagbag. Okay, so magte-test pa tayo ng ibang bala.
Okay, so another round tayo, no. So ito one thirty grain ulit, no. So mas mataas naman to kung doon sa dati kong load na four point two. Nasa four point five na ito, na load ko na to. Okay. Ayun eh. three, five, six, seven. Ito isa oh. Pero may punit eh. seven, tayo na dapat bago. Pero parang balagbag eh. seven, eight, nine. Tabi natin dalawang hole yan. Tatlo. Maayos siya sa ano. Okay, so ngayon gagamit naman tayo ng uh, one fifteen grain, one one five grain na heads, no. Ang load nito is four point two. four point two. Tignan natin kung babalagbag ba siya. Okay. One hole, no?
Ah.
Yay! Nasolve yung problema natin dito. So, bilog na bilog na lahat, no? Nag one, yung first and second shot natin, nahanapan ko ng ano eh. <laughs> Ginagawa, pinag-iwa-hiwalay ko sila eh. <laughs> Ayan. Ayan, ka red dot yung inano natin. Ayan, bilog na bilog. So, one, ang ginawa natin, same load tayo dun sa four point two na ni Born thirty-two. Pero mas ano, nagbago lang tayo ng head. So nakita naman natin, no, halos walang bumalagbag dun sa one one five green. So gumawa rin ako ng mas mababa tsaka mas malakas, no, yung kagaya ng four point five tsaka uh, four point zero, okay? So te-test din natin yon to sa one one five grain, okay? Okay. So another testings, uh, same ano, uh, one one five na grain, tapos uh, ang load niya is four point zero na, no, mas mababa na siya. Okay? Ah, natanggal.
Oh, verify. So, bilog na bilog ulit lahat. So, walang balagbag sa one one five grain na ang load niya is four point zero, mas mababa. So, last testing natin, four point five. Okay, so sa one one five grain na four point zero na load na Niborn thirty-two, wala siyang balagbag. Okay, so last na test natin, uh, four point five yung maximum load ng Niborn thirty-two, no? Okay, so try natin. May isa, no?
Hmm.
So hindi siya pwedeng ano,
Tsaka ito sir, oh. Napakalaki ng butas niya.
ano, dalawa. So hindi siya pwede sa four point five yung ano, at least alam ko na. May isa sa balagbag sa
Ito sir yung tama nyo po dito. Yung one, one hole.
uh,
Magandang pagkakabilog niya dito. Wasak talaga.
wasak talaga, no? So masyadong mabilis na. Yan, isa ring ano yon, isa ring factor yon. Dahil malakas yung load na, masyado nang malakas yung load, masyadong malakas yung labas, no? So, pag masyadong malakas yung labas, <laughs> yun na, hindi na siya dumadaan dun sa maganda yung daan sa ano, sa land and groove ng barrel, kaya bumabalagbag. So, tama lang, uh, four point two, no? four point two. Hindi tayo magma-max load ng four point five sa uh, Niborn, no? Niborn N thirty-two. So pagka na actually pagka naubos na yung ano ko, yung uh, yung powder ko na yon na ano, mas kukuha kukunin natin na powder is yung ano, yung slow burning na lang, no? Yun ang gagamitin natin. Slow slow burning na na powder sa susunod na magpo-purchase tayo ng powder pang reload natin. Okay. Ayun, so balik tayo rito ulit mga kabakal. Okay. So napanood niyo yung ano, yung test firing natin doon sa firing range kanina, no. So mangyari niyan mga kabakal, uh, yun nga. Uh, nagulat din ako noon kasi yung barrel ko, which is uh, yung barrel ko na ito, ano po ito eh, uh, match barrel, no? Match barrel po siya. So hindi pa ho yung yung unang uh, duda ko noon, kaya kaya bumabalagbag yung yung bala ko is ang siyempre kahit kahit sino naman, 'di ba mga kabakal, pagka bumabalagbag yung bala, sasabihin nila sira na daw yung barrel, di ba? Yun yung <laughs> yun yung unang iisipin ng ng tao eh, di ba? Oy, bumabalagbag, sira na yung barrel mo, loose bore na yan, no? <laughs> Actually, ito yung bore, yan yung bore, no? Ang nalulus lang talaga rito mga kabakal in ordnance term, no? Ordnance, eh, no? Rippling po yung nalulus, hindi yung bore. Ito po yung bore. <laughs> Hindi, kidding aside po ah, yun po yung ano, yun po yung ano, yung yung uh, iisipin natin, no, kapag uh, nakita natin na bumalagbag yung bala natin sa ano sa target. So ngayon, sa ginawa nating test kanina, so lalo na ron sa mga nagpapa-reload or sa nagre-reload, no, subukan nyo po munang ano, kagaya po nung ginawa ko, no. So nag ano nag-testing muna tayo ng mas mababang grain, mas binabaan natin yung powder, no. Kasi yun nga, uh, ulitin ko, yung yung gamit natin na ano na na powder is fast burning, no. So mangyari niyan mga kabakal, kung fast burning yung ano yung yung gamit natin, pag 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 upo nung ano, example, like kuha tayo na ito. So pag upo nung nung bullet dito sa chamber, no, pag upo, pag masyadong malakas yung pressure, pag masyadong malakas yung pressure, no, parang pagtulak sa kanya, hindi na siya ano, hindi na siya masyadong umiikot, no. Yung hindi na siya dumadaan ng maayos dun sa ang ang laman po, ang sa loob po nito ng ng barrel mga kabakal is land and grooves po yan. Land and grooves yan. Yung naandyan. Kung may makikita kayo dyan, yung parang kanal, yan yung groove. And then yung land is yung, yung parang parang pinakangipin niya, yun yung land, no? Land and grooves po yan nasa loob ng barrel natin na yan. Okay? So hindi na masyadong umiikot itong uh, itong bullet natin. So mangyari niyan, uh, umiikot man siya pero hindi siya dumadaan na hindi siya dumadaan dun sa pinaka yung rotation nitong nung barrel, no? Kasi nga dahil fast burning, mabilis niyang ititu, tinutulak palabas. So yun ang explanation ko sa, sa sarili ko pong opinion lang ito mga kabakal, ha? Sa sarili ko pong opinion, no? Kung may mga mas maganda pa kayong suggestion, no, please comment down lang dito sa comment section para marami po tayong ma matulungan, no? Okay? So ulitin ko ulit, no? Malakas yung powder burn, no? Fast burning siya. Pag tinulak siya, boom, hindi siya masyadong dadaan, no? So paglabas niya, although umiikot siya pero hindi siya full rotation, no? No? Iikot siya siguro mabagal lang, no? Kaya pagdating niya sa dulo, yun, may tendency na hindi niya uh, mag-twist na siya, umikot na siya, no? Hindi na maganda yung ano niya, yung yung trajectory niya. Okay? So hindi kagaya ng ano slow burning na na powder, no? Pag slow burning, yung yung sipa niya palabas is dahan-dahan din. Dahan-dahan din yung sipa niya. So iikot siya ng maayos, dadaanan niya ng maayos yung land and groove dun sa loob ng barrel natin, no? So, yun yung sa sarili ko pong opinion, no? Actually, na napag-aralan din namin po 'yan, no, sa sa ordnance namin kasi uh, ang basic ko po is basic ordnance and advanced ko is basic ordnance, <laughs> okay?
<laughs> Parang nare-review ko tuloy yung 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 apos ko. Okay. Okay, so ulit ah yo, so yun na yun, no. So wag po kayong ano, wag po kayong masyado, lalo na yung sa mga baguhan, no, sa mga baguhan na na lalo na uh, pumuputok, no. Na oh, pumutok ka, reload ang gamit, no. Na oh, bumabalagbag na. Siyempre isipin nyo, uh, ganto ganto ganyan ganyan. Uh, sira na yung barrel mo, palit ka na ng barrel. <laughs> Ang mahal-mahal ng barrel. Ha? Kung sa tingin nyo naman na yung barrel nyo is hindi pa pumutok ng limang libo, no? O hindi pa humalulusbor yan, o loose rippling kung tawagin nga na, sa amin sa military term is loose rippling, no? Lo- loose rippling. Okay? Hindi pa, o sa civilian is loose bore, no? Hindi pa humaluloose bore yan, no? Uh, mas maganda po, i-check nyo po muna kung ano yung data ng reload nyo. Okay? Ipa-check nyo kung saan kayo nagpapa-reload. Sir, ano ba yung <coughs> uh, load data ng ano, ano ba yung gamit na powder, ilan grains. Ah, so kung ano yan, magpalit ng powder, no? O magpalit ng heads, parang ganun lang kagaya po ng ginawa natin. Okay? So mga kabakal, uh, sana po makatulong, no? Uh, lalong-lalo na ron sa mga bago bago uh, bagong nahihilig sa shooting, no? Mga bago baguhan na shooting enthusiast diyan, no? Na ito, itong video ko na ito, no? Na about dun sa balagbag issue. Ah, ito yung ito yung title ng ano natin, balagbag issue. So sana po mga kabakal, nakatulong po itong video ko. Sa susunod po na ulit na video, maraming maraming salamat po. Till next video mga kabakal, may, may we have a good day. God bless and syempre, mabuhay po tayo lahat.